Umayos kayo in three, two, one, go!
Okay. Welcome back to my YouTube channel. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin, subscribe nyo na. May panibagong akyat tayo at panibagong bundok na pupuntahan. Huwag niyong kalimutan, may Facebook page din tayo. Uh, yun lang din ang pangalan, EjonD T V. Uh, pakibisita na lang din at don't skip the ads. Salamat! Yung mga kasamahan natin, uh, uh, bali trese kaming katao ngayon ang akyat dito sa papuntang Mount Polis. Oh, kaway-kaway dyan, Alex. <laughs>
Oh, meron na siyang ano ah.
Sila, nangiiwan niya sila eh.
Kaya nga.
Dapat chill lang tayo, huwag kayo sa masyadong atat. Nakakapagod kaya pag pinupwersa. Ang ganda ng tulay, yung dadaanan natin. Ayan. Good morning sa inyo. Nandito tayo ngayon sa tulay. Dumadaan, hanging bridge dito. Yung papuntang Mount Polis. Ayan o. Oh, kaway-kaway dyan. Daanan na yan.
Hi, vlog.
Ayun. Kami galing sa may tulay na yun. Ha. Ano bago tayo? Hingal naman.
Ay, mga samahan natin. Andun na sila sa, sa taas. Yung video natin ngayon ay papunta tayo ng Mount Polis. Dito sa matatagpuan itong Mount Polis na to ay nagsimula kami ng jump off sa Barangay Bila dito sa Bauko, Mountain Province. Ha. Huh.
Naman natin dito yung mga
Ah, maganda rin dito papuntang Mount Polis ah.
minsan baka may baka
Ang ganda yung daan niya.
para at least boundary na ulit.
Maraming stopover na pagpipicturan.
Yung iba is talagang sinasadya.
Ayun, nandito ako ngayon sa Tumbang Puno. Ayan oh.
May mga multa sana.
Ang ganda. Huh.
Pero yun nga,
Ay, ah, likod po pala na ano ko.
Ang ganda yung ano dito papuntang Mount Polis, no. Hindi gaanong ano yung trail, no. Malinis.
uh, Lodge, uh, invite ko kayo sa Polis.
Ayun.
Uh, meron tayong uh, circuit and then papunta dun sa mga Balo Rice Terraces and then sa peak ng Mount Polis dito sa Bauko. Yan.
Mm.
So sana makapunta kayo and then makapasyal dito para at least mas madami tayo sa next. And then yun.
Ayun. Nagpapa-event si sir.
Ayun. Yung may event po tayo sa Mount Polis Trail Run October twenty. Uh, meron tayong ten kilometers, uh, twenty-one, and then fifty kilometers. Yun is uh, ilulup natin yung the whole na uh, rota ng trail ng uh, uh, Lower Bauko. So ang kwan natin doon is Mount Polis Trail Run.
Hmm.
Uh, paki-check na lang po yung uh, event page natin sa Igorot Trail Runner. Yun po.
Ayun.
<laughs> Yeah.
Ayun, thank you kay sir.
Thank you. <laughs>
So proceeding tayo sa Mount Polis. Ito yung unang akyat natin ngayong Abril. Dito sa Mountain Province, Bauko. Ganda ng daan niya dito. Yung, yung Mount Polis nito is pwede sa beginners kung nag-uumpisa sa mamundok. Ayun. Kayang-kaya ng mga baguhan kasi hindi gaanong matarik. Sakto lang.
Kaya kung hilig mong mamundok, try mo dito sa Mount Polis. Dito yan makikita sa Barangay Bila, Bauko, Mountain Province. Magkakamukha lang siya ng ano, pag dito sa norte, yung trail niya hindi magkalayo sa, sa ano ba to? Ay, Kalawitan.
Kalawitan.
Yung basta bang, ba, papuntang norte. Maganda yung ano niya kasi daming pine trees. Yan si sir. Yan yung ano natin.
Hello po.
<laughs> Pangalan niyo, sir?
Jomar po.
Yan, Sir Jomar. Siya yung ano natin. Malakas, nagtitrail lang dito. <laughs>
Ay, hindi. <laughs> Hindi po malakas. <laughs>
Malapit na daw? Ha? Malapit na siya?
Malapit na yan.
Five minutes.
<laughs>
Ah, okay. Four hours. Five minutes and four hours.
No!
Okay. Sige po, thank you, thank you.
Tago lang sa phone.
Tago lang.
Ebidensya lang, no?
Ah.
Pagdating ng araw, oo, sure ka, naakyat mo na yun, pati ng picture. Wala kayo papakita. Oh, di wala. Yun nga.
Yun ang fun natin dito.
Nabura ko na kasi.
Kaway kaway.
Hi, vlog.
Nagugulat na lang bigla. Mga seryoso. Hindi gaanong nakapagod. <laughs> Andito tayo ngayon sa Mountain Province. Dito sa ba Bauko. Ito yung lugar niya. Ayan yung view niya. Ang ganda ng view niya.
Eh, mag-aagawan.
Hindi, kuha tayo.
Parang siyang ano lang, mga ordinary.
Ayan yung mga kasamahan natin. Chill, chill hike. Ang ganda ng view dito. Ayan.
Wall rock. Parang ganun.
Yun, ganda dito.
Ganda.
Ganda ng view.
Kaya tayo landscape kita.
Ayan, ginagawa namin ngayon. Picture picture muna dito.
Tama ba? Ganyan?
Yan. Yan yung offer ng kalikasan dito sa Bauko Mountain Province.
Diyan ka lang, te. Yan, te. Diyan ka. Huwag ka malis dyan, te.
Ito yung ino-offer niya, yung kagandahan ng view dito.
One, two, three. Isa pa.
Kaya kayo, puntahan nyo na to.
Isa pa.
Habang mainit-init pa. Yan.
Tayo dyan lang.
Yan yung mga kasamahan natin.
Ah, doon pa rin ako.
Ito ay pwedeng pang beginners. Yan yung mga gustong mag-hiking dyan, mga mga baguhan.
Kaya, masyado ka na adventure.
Ito, saktong-sakto to sa inyo. Talagang chill hike lang.
Araw ko dito.
Kaya punta na kayo. Ang ganda.
Huwag lang sobrahan, ha?
It's eight fifty-one ng umaga. Linggo.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ay. Nakagatlaman. Kagatlawi pa eh.
<laughs> Kalsada pala dito. Ayan o. Ayan, kalsada. Oo. Ayan, hindi pang beginners talaga tong Mount Polis na to. Ayan, kalsada dinadaanan namin ngayon. Papuntang summit ng Mount Polis. Dun, yun daw yung summit. <laughs> Nakikita nyo yun. Dito yung pag-akyat papunta doon sa Mount Polis. Ayan, hagdan siya papunta ron. Ayan, hagdan siya. Paakyat dun. Ewan ko lang kung hanggang saan yung hagdan nito. Makikita natin mamaya.
Hello. Bilangin mo ang steps. One, two, three, four, five, seven.
Mount Una.
Dito tayo nga sa may hagdan. Hagdan.
Seven.
Ayan.
Seven.
Binibilang ni Gracia kung ilang ilang steps. <laughs> Chill hike lang to. Itong pag-akyat sa Mount Polis. Kaya yung mga beginners dyan, yung mga gustong umakyat, saktong-sakto to sa inyo. May kasama kaming beginners. Bago lang itong taon siya umakyat. Kaya ito, kuwang-kuwa. Kahit nga kalahating araw, parang ka kayang kunin to eh. Pag mabilis pacing mo. Pero kami, tamang lakad lang para hindi tayo ganong mapagod. Kaya mga subscriber natin dyan, salamat sa inyong mga suporta. Salamat, salamat. At sa tumatangkilik sa ating mga videos, salamat sa inyo. At sa, sa F B page natin, salamat din sa inyo, mga pa, sa mga followers ko. So yun nga, andito tayo sa Bauko Mountain Province, dito sa Norte. Yung adventure natin is umakyat ngayon ng Mount Polis. Andito tayo ngayon sa stairs nila. Sabi ni guide, eight hundred meters. Tapos yung kalahati nito baka ano na, yung trail na, wala nang semento na hagdan. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe, like, comment, at gusto nyo naman i-share, salamat na rin. Bale yung hagdan-hagdan na semento, pag umakyat kayo dito, four hundred, four hundred seventy-four steps yung ano niya, yung steps niya. Tapos ito na yun, yung trail, yung papuntang summit. Konting ahon. Whew! Hingal tuloy. Haba ng pahinga. Ayan. May nag-overnight dito. Tapos may kubo. Yun ang kubo. Tapos may ginagawang ano dito, bahay sementado or iniwan na lang. Ha. Seven Peak of the Bauko Tourism Circuit. Yun yung trail niya dito. Mount Polis, Bagnen Oriente, Bauko. one thousand nine hundred fifty meters above sea level. Yun. So yan yung view niya dito sa taas. Makikita yung mga barangay. Ayan.
Tapos ito, ina- inabandonadong bahay, hindi natuloy sa paggawa. Ayan. Tapos yung camp area, hindi kayo doon mag-overnight, yung sa may kahoy na yan. Ayan, doon may kubo pala sa baba. Yun, may kubo doon. Doon pwede kayong kumain. Ayan. Puntahan natin yan. Ayan. Yun, oh, dito tayo sa may bato. Ayan, yung sa medyo sa baba ng signage ng Mount Polis. Ayan. Ganda dito magpa-picture picture. Yun oh. Lalim ng bangin. Kita nyo yan. Woo! Lalim. Ganda magpa-picture dito. Ganda ng view. Yun. <laughs> Ayun oh. Ayun oh. Oh, see? Yun yung, yung kubo niya dito sa summit. Kaya wala kayong problema. Masisilungan kayo dito. May dalawang kubo. Yan oh. Ayan. Kumakain na sila. Ah. Woo! Yellow. Woo!
Huwag mo na ihinga. Di halatang busog.
Ikaw napapahiya dito ha, pag makaulit ka.
Oh, umayos kayo in three, two, one, go!
Okay.
Oy, tama na. Pagod ako dito. Bala.
Yun, pababa na kami. Circuit. Circuit ng Mount Polis. Yun, pababa na kami. Dali na lang pala yung baba kasi sementado pala yung hagdan niya.
Init. Balik na kami ng jump off. Dito kami ngayon naglalakad sa sementadong kalsada. Dito sa Bagnet Mountain Province. Grabe, ang init. Oh, sarap ng hangin. Oops. Woo! Sarap na hangin dito sa Pilapil. Ayan, oh. Lakas ng hangin.
Sarap ng view.
Kahit mainit.
Woo! Hindi maganda yung kahit na
Dito kami ngayon dumadaan sa river. Dahil yun po ang ano natin, dapat sundin. Dahil may pamahiin po tayong sinusunod para sa mga lokal. Mayroon silang pamahiin na nakita nating sign dito sa dinaanan natin sa may palayan. <clears throat> So dapat natin respect yung kanilang mga pamahiin. Kaya dito daw tayo dadaan sa, sa may river.